Ang E J K ay hindi basta pagpaslang labas sa proseso ng batas o hudikatura, sapagkat kahit na dinaan di umano sa due process subalit, may paghuhuwad, paniniil ng karapatan, at pananadya ng pandaraya at panunuhol hindi pa rin ito matatawag na idinaan sa proseso ng batas lalo kung nasa kapangyarihan ang lalabag nito. Samakatuwid ang due process ay nararapat lang na nasa katwiran at makatarungang proseso ng paggamit ng batas. Mayroon din namang E J K na sinasangayunan ng ibang mga Pilipino kapag ang usapin ay sa mga walang kaluluwang pumapatay ng inosente, nagbububo ng walang salang dugo, nanghahalay ng mga bata, mga drug lord na sumisira ng buhay ng mga Pilipino, mga talamak na opisyal kung saan nakalatag na ang ebidensya at kitang-kita na ng madla, minsan sa bagal ng proseso ng batas mas gusto na nilang ay daanan na sa kamay na bakal. Subalit kapag ang isang bayani, mga ulirang pari at mga makatwirang tao ang magiging biktima ng E J K, ibang usapan.